For today's video mga boss, yun po, gumigising na po ako dyan. Umaga na po. Ngayon, bangon na po ako. Ayan po. Attend po tayo kasi ngayon mga boss sa, ano po, sa binyag ng inaanak natin, anak ng pinsan ko. So, ayun po. Yan po yung ginawa po natin ngayon. Yan. Babangon na po tayo. Mga boss, binubuksan ko na po dyan yung pintuan para magpakain po ng mga alaga bago po ako umalis sa church po. Yan yung mga alaga po natin. Pinakain ko na po sila. Hinagisan ko na po ng mais. Para sakaling matagalan kami sa simbahan, may nakain po sila, busog po sila. Yan po yung mga alaga po natin. So papasok po ko dyan sa ano po, sa kabila para pakain din yung mga ibang alaga natin dyan mga boss. Yan yung mga alaga po natin, mga pato. Yan mga boss, papasok na po ako dyan. Tapos lalagyan natin ng pagkain din sa kabila. Papakain na rin po natin sa kabila mga boss. Yan. Tatakaw po ng mga pato natin mga boss. Yan yung mga alaga po natin. Hindi po natin pababayaan ang mga alaga natin mga boss. Kahit may pupuntahan tayo, at least nakakain sila kahit papano. Baka kasi matagalan tayo doon. Kasi attend po tayo ng binyag. Yan, papakain lang tayo mga boss. Yung mga alaga rin po natin mga bingala, pinakain na rin po natin. Lahat po yan mga boss. Mga bingala, yan, pato, bingala, manok, pabo, yan. Yung pabo rin po natin mga boss, pumasok na rin po ako dyan para mabigyan sila ng pagkain ng pabo natin. Pagkapakain po natin ng pabo, papasok din po tayo sa ano, sa kabila, yung mga manok po natin tsaka binggalang maliliit. Yung mga boss, papasok na po ako dyan. Yan, pinapakain ko na rin po sila. Mga manok natin tsaka maliliit na bingala. Yan, kumakain lang po sila mga boss. Yung pinapakain po natin dyan, bayoto. After po natin dyan magpakain, lalabas naman po tayo ulit. Pupunta po na tayo mga boss sa ano, pupunta naman po tayo sa kabila para pakain din yung mga ibang alaga natin sa kabila.
Yan yung mga ano po natin mga boss, mga alaga nating manok. Papakain din natin mga manok natin. Yan yung ginawa po natin ngayon. After po natin yung pakain sa kabila, sa kabila naman po tayo pupunta sa kabilang ano, pin. Yan. Yan yung mga alaga rin po natin mga native. Pinapakain na rin po natin sila mga boss. After po natin dyan magpakain, pupunta naman po tayo dun sa mga ano, sa mga sisiw na manok dun sa kabila. Yan po yung ano, yung Peking duck natin mga boss na Miss Jumbo, mga sisiw. Hinugasan ko po yung painuman, tapos yung pagkainan. Hinugasan ko, tsaka ko po lalagyan ng pagkain para makakain na po sila. Yan mga boss, napakain na rin po natin yung mga Peking duck, tsaka mga manok na maliliit, mga sisiw. Yan, kumakain na po yung mga sisiw natin mga manok. After po natin dyan mga boss, pupunta na po tayo dun sa ano, sa mga alaga natin. Yan, nag-like po ako dyan. Okay na po, lalabas na po tayo. Kasi dyan po kasi tayo natulog mga boss sa farm. Yan. Lalabas na po tayo mga boss. Yan naman po yung gagawin natin ngayon. Pupunta po tayo sa bahay. Yan, nilalak ko na po. Yan, maglalakad na po ako mga boss. Pupunta na po ako sa bahay. Yan po ako naglalakad. Sa mga tanim na halaman po yan. Yung daanan po. Yan, piniplex ko po yung mga tanim ko pong mga pipino tsaka sitaw. Ayan, yung daanan po natin. Papunta sa bahay. Yan, pagkarating ko po sa amin mga boss sa bahay, nakita ko po yung mga nagtatrabaho. Yan, yung mga nagtrabaho. Yan po yung service natin mga boss sa papunta sa church. Yung motor ko po. Red. Yan mga boss, sa bahay na. Sabi ko sa kanila, kaway kayo mga boss, sabi ko. Bayaw, pariri, sabi ko. Yan natin to sa vlog, sabi ko. Yan yung mga natira pong niluluto nila. Kasi patapos na po sila dyan magluto kasi umaga na. Maaga po kasi silang ano mga boss nagluto. Madaling araw. So yan mga boss, dyan na po ako sa bahay yan. Yan po yung ano, yung magbibinyag na anak natin. Anak ng pinsan ko, si Bibi Eliana. So yung mga boss, pinapakita ko po dyan yung call time na oras, 11 AM po sa church sa may Dilan, Paurido. Yan. Yung ano po yung oras. Yung ano po yung Sa church. Yan po yung kanina, mga boss, nung nakabihis na tayo. Nakaporma po tayo dyan kahit paano. <laughs> Kaya mga boss, pinapakita ko po yung atinan natin binyag, si Bibi Liana. Sinasabi ko po dyan na pupunta na po tayo. Yan po, mga boss, nung paalis na tayo kanina. Yan po yung gamit nating service. Motor ko po. Honda 150 na Airblade. Yan, mga boss, nung nagbabiyahe na ako sa ano, sa papuntang church sa may Bilan. Yan, mga boss, yung malapit na tayo sa mismong simbahan. Yan, inaano ko po kung saan banda yung ano. Parang dito sabi ko, yan po yung ano, yung church malapit, lagpas lang konti. Kasi nadadaanan ko po, yan po yung ano, yung mga kasama natin, nag-aantay na pala sila. Mga ano po, ninang tsaka ninong. Yan, mga boss, yung kanina yung nagpicture na kami, yan si Bibi Liana, yung hawak ko po, ako po yan. Ito naman na po yung nakauwi na kami nung pila naman na po ng ano, ng pagkain. So ayun po, sobra po, sobrang daming tao kaya nakakatuwa po pumila. Ayan po, mga boss, yung mga nakakuha na. Tapos yung pilang haba hanggang dun po, sabi po shout out, shout out po yan. <laughs> Ayan, mga boss, yung nakakuha na po ako ng ano, pagkain ko, yan po yung kinain natin ngayon. Ayan po. Thank you sa nag-serve, ang dami. <laughs> Ayan, mga boss, sulit na naman po tayo ngayon. Nakakain po tayo ng masarap na masarap na luto. Yan po yung kinain po natin. So yun lamang po, mga boss. Thanks for watching.